Nakatry na po ba kayo magluto ng alimango na ganito? Napakasarap talaga oh, nagtaba-taba pa oh, nagyilo-yilo pa yung kanyang taba. Napakasarap talaga yan mo, makalumad oh. Kain tayo dito oh. Yan oh. Yan oh, napakasarap oh. Ito oh, ating sisipsipin yan ah. Yan oh. Yan. What's up mga kalumad? Dahil uh, sa, sa episode dito mga kalumad, nandito ngayon ako sa bukid dahil nagdala ako ng isda na sapsap dahil uh, pamain natin yan sa ating bubutrap dahil uh, manghuli tayo ng alimango ngayon. Kung anong mahuli tayo, uh, ating pupudtripin buk, uh, uh, bukas yan. Uh, itali ko na yung ating mga paan dito yan uh, at ating nang ilagay natin na sa ating bubutrap yan oh. Pasensya na po mga kalumad dahil wala tayong wala talaga tayong cameraman. Yan na, yan oh. Magtataan tayo dito mga kalumad ng isa. Yan oh, yan. Taan tayo dito. Pasensya na po mga kalumad dahil hindi tayo masasamahan sa sa iba na pag ano pag taan. Yan. What's up mga kalumad? Ah. Ating babalikan yung bubutrap na, na, ita, na itaan natin kahapon mga kalumad yan dahil umaga na ngayon mga kalumad yan. Yan, doon tayo pupunta yan. Dito dito tayo mga kalumad yan. At ito dito meron akong nataan dito at ating papandawin. Yan oh. Pandawin natin yan. Oh, ito. Yan oh, yan oh. Parang mingaw. Ah, meron meron kaso medyo maliit yan oh, maliit talaga yan oh, maliit. Yan oh. Kaso dalawa, dalawa talaga mga kalumad oh, dalawa yan oh. Yan oh, ating uh, pupudtripin yan natin yan. Ito dito dito mga kalumad yan. Meron ditong ano, naitaan ko, meron. Meron, tingnan natin. Ah, wala mga kalumad yan. Ulang o urabang yan. Sasabay na natin yan sa ating pupudtrip at, at meron uh, maliit na alimango. Ating ilabay yan mamaya. Ah, dito dito meron akong tan ano, tinaan dito. Yan. Yan, meron talaga mga kalumad oh, medyo good size nito oh. Napakasarap nito oh. Tabang-taba talaga, oh, klarong-klaro. At pagkatapos mga kalumad ay dinala ko nito sa ating tapahan. Yan. Dahil lulutuin natin yan dahil nagugusla na ako. Yan oh. Yan, ito medyo medyo good size lalaki oh. Parang taba-taba talaga yun oh. Yan ah. Meron tayong mga ulang dito. Yan oh. Ating sasabay na lang natin sa ating uh, food trip yan. Yan oh. Ano? Sarap dito ah. Pagkatapos ay nag-uurok na ako dahil maglulungag muna tayo ng kanin dahil wala ta wala tayong na wala tayong na dala na kanin. Taka maglulungag talaga nito dahil nagdala na lang ako ng bigas. Yan oh. Kain na. Nakatakang na ko na yung ating bigas, yung ating sinunad yan oh. Napa oh. Pagkadali dahil medyo talagang luto na ang kanato, uh, sinunad yan mga kalumad. Tingnan nyo, luto na talaga yan. Atin na, atin na yung haunin dahil ipupuli na naman natin yung ating alimango. Ito na oh. Yan oh. Lalagay na natin sa ating kalderin, kalderin. Ito mga kalumad, dahil medyo maliit pa to, ating pakawalan muna to. Paka, lalaki pa yan oh. Yan oh. Yan oh, itong alimango na ito, lalaki. Parang maliit pa. Pakawalan muna natin yan. Yan, yan.
At pagkatapos mga kalumad dito at kukuotin natin yung ating mga good size dito na mga ulang o urabang yan, na lihok-lihok pa talaga, ng grabe talagang press na press oh, naglukso-lukso pa yung no. At ito mga kalumad dahil uh, maliit talaga, ating ilabay muna, pakawalan muna natin yan mga kalumad, pakawalan yan. Pakawalan natin yan mga kalumad para lalaki pa yan. Pagkatapos ito na mga kalumad ang ating nahu nahuli, lalagay natin sa ating kaldero na simple lang mga kalumad ang isasabaw natin dyan mga kalumad, yung ating butong ito. Sabaw ng butong ating uh, sasabaw dahil uh, linaga lang ito, uh, linapuhan, tawag, tawag sa kanami yan, lapuhan natin yan, o yan o. Wala na tayong style sal dyan o, dahil wala tayong napambili o nakadala ng lamas o pambili ng lamas. Ito nakatakang na mga kalumad yan. Pagkatapos parang nagdrum ang bugle sila doon sa loob dahil nagsumbagay sila dahil napaso-pasuan na talaga yan o. Yan na. Pagkatapos ay lalagyan natin yan ng asin mga kalumad. Yan, lalagyan natin asin. Pagkatapos yan uh, ating abrihan, uh, luto, parang luto na yan. At dahil uh, parang pasubo-subuhan natin tayo mga kalumad dahil gusto ko talaga sa mala. Yan o, na, talagang mala na mga kalumad sa ating ayan, medyo sangag-sangag talaga. Yan. Yan o, sangag yan. Dahil nagugus lang talaga ako mga kalumad dahil hapit na alas diyes sa umaga dito mga kalumad. At ito na, na-sit up na natin yung ating uh, sasahan at yung ating alimango dyan. Yan o, yan, at saka yung ating ulang. Yan, at saka meron tayong talangka na tatlong piraso. Yan. Kain tayo. Yan, mga kalumad, kain. Atin munang pipigsain na yung ating katumbaw para maanghang talaga. Yan o, pipigsain natin ang katumbaw. Yan, napakasarap yan. Yan o, ang ating sasahan. Yan o, sarap. Hmm, ito mga kalumad, ito na yung ating orabang. Kain tayo mga kalumad, kain. Kain mga kalumad. Sarap dito mga kalumad pag kami ah, dito sa bukid. Sinsya na po mga kalumad dahil wala talaga akong kameraman. Ah, solo adventure na naman to. Ako lang talaga mag-isa dito sa bukid mga kalumad. Yan. Kain tayo. Yan, kain. Napakatarap. Ah, tinanggalan natin yun ng ating taba sa kanyang dapit sa kanyang arikarong dahil napakasarap yan. At uh, ayan oh, at ating ituslo sa ating sasahan na pagkadaigay na katumbaw na pagkaharangay. Yan ating tus, uh, tutuslo, tuslo natin yan. Dahil uh, kakainin natin yan. Patong natin na pagkatapos na tuslo, patong natin dito sa ating kanin. Napakasarap nito. Kain, makalumad, kain. Napakasarap yan. Yan oh, sarap. Kain. Lumad, kain. Solo adventure na lang tayo ito, mga kalumad. Solo adventure. Yan. Sarap yan. Kain, mga kalumad. Ito. Sarap yan, oh. Yan, ito pa mga kalumad. Tinanggalan natin yung taba niya mga kalumad sa parang dahil na parang ang taba-taba talaga niya. At tutuslo natin sa ating sasahan yan, oh. At ipatong na naman natin sa ating kanin. Yan. At ating kakainin na naman yan. Yan, napakasarap talaga. Mm, sobra yan, napakasarap mga kalumad. Kain mga kalumad, kain. Napakasarap nito.
Kain mga kalumad, kain. Yan oh. Ating sisipsipin mga kalumad yung kanyang taba dahil napakasarap talaga na maraming taba at yung napilit pa sa aking abil yung ang taba niya parang nagyelo-yelo, parang itats. Yan oh. Napakasarap yan oh. Kain mga kalumad. Kain. Ito. Ito yung ating urabang, napaka, napakasarap talaga nito at uh, kuha tayo nito ng ul- urabang or ulang, ituslo natin sa ating sasahan dahil napakasarap yan oh. Mm, kain natin mga kalumad. Yan oh. Yan oh. Napakasarap yan mga kalumad. Kain mga kalumad. Sarap. Mm. Maraming salamat nga pala sa mga solid followers ko mga kalumad sa Facebook page ko at saka sa Kalumad Vlog T V, yung ang mga ating mga subscribers. Maraming salamat talaga. Sana andyan kayo palagi. Yung ating YouTube channel medyo unti-unti na mga kalumad, parang umaangat na, marami na tayong followers. Yan, ito mga kalumad oh. Ah, subscriber pala, yan. Kain mga kalumad.
Hmm?
Yan.
Hmm.
Nani bangga? Ini.
Saw.
Hanggat andito lang muna mga kalumad, maraming salamat sa lahat dahil uh, meron pa akong gagawin. Yan oh, napakasarap nito mga kalumad oh. Yan oh.
Saw-saw.
Ingat kayo pala, ingat, ingat kayo palagi mga kalumad. God bless us all. Maraming salamat. Bye-bye. Amping mo kanunay.